Local band sa Nueva Ecija, isa sa mga nagwagi sa North Luzon Grand Finals ng R Music uh, Festive uh, RMusic Fest Battle of the Bands. Nasungkit ng uh, ELEP Band, isang local band mula sa Nueva Ecija, ang ikatlong pwesto sa uh, pinakamagagaling na banda sa North Luzon sa katatapos na RMusic Fest uh, Battle of the Bands Grand Finals ng Robinsons Malls na ginanap sa Robinsons Starmills Activity Area sa uh, Pampanga, Hulyo twenty, taong kasalukuyan. Siyam na banda ang naglaban-laban mula sa rehiyon na mga kinatawan mula sa iba't ibang lalawigan. Kinatawan ng ELEP ang Nueva Ecija sa pambansa, uh, sa uh, regional uh, na kompetisyon na ito matapos uh, itanghal bilang uh, champion sa qualifying round noong Hulyo at trese sa Robinsons Gapan. Sa pagkakatanghal bilang second runner-up, tumanggap uh, sila ng ten thousand pesos na cash, four thousand pesos na worth ng gift certificates, at one thousand na worth ng movie pass. Nag-uwi ang uh, banda ng karangalan para sa lalawigan at uh, hindi naman ini-expect ng band members ng ELEP na sina Lara Legaspi, ang kanilang vocalist at rhythm, si Bronson Marcelo na kanilang bassist, ang uh, si Antonio Cabanying Bago Junior na siyang drummer, si Raven Rimando, ang kanilang saxophonist, Joshua de la Cruz Dumlao, ang kanilang keyboardist, at si Cedric Angeles uh, na lead guitarist na isa sila sa magwawagi sa Grand Finals. Anila, ang makapasok lamang dito ay isa ng tagumpay para sa kanilang grupo. Nagpapasalamat ang mga ito sa lahat ng suporta na tinanggap mula sa pamilya, kaibigan, mentors at sa lahat ng bumubuo ng RMusic Fest. Gayon din sa mga sumubam- sumubaybay sa kanilang journey mula sa pagsali sa School Battle of the Bands. Samantala sa naturang kompetisyon, itinanghal namang Grand Champion ang Abiso mula sa uh, Robinsons Luisita at uh, first place ang fifth Gen mula naman sa Robinsons Angeles. Ayan, okay. Congratulations po sa ELEP Band. Na ito ah, ito pala sila ay uh, ang mga members nito ay uh, I think uh, mukhang mga estudyante na mula raw sa Nueva uh, N E U S T ano o Nueva Ecija University of Science and Technology. At uh, ngayon ano, namamayagpag na sila sa local industry ng uh, musika, no, partikular sa mga banda. Kaya naman congratulations po at uh, sana ay uh, mas mag- ma- magtagumpay pa kayo sa inyong journey uh, sa uh, sa music industry. At uh, wino-workout pa natin ano na hopefully ay makasama natin dito sa uh, Radyo Natin Guimba, uh, live nating ma-interview ang members nitong ELEP Band uh, para makakwentuhan naman natin sila kung ano yung kanilang napagdaanan, kung paano sila nabuo, at uh, kung papaano yung mga practice na ginagawa nila. Kasi napanood ko yung kanilang performance, no, dyan sa Robinsons uh, Star Mills. Naku naman, talaga namang merong ibubuga. At uh, sila ay mga pawang mga kabataan pa lamang at uh, I'm sure, no, na mas marami pa silang uh, mapagtatagumpayang mga kompetisyon at uh, hopefully ano um, magkaroon din sila ng sarili, meron silang mga compositions nila na sarili at uh, magkaroon rin sila ng sarili nilang album. At uh, 'di ba? At nationally o internationally ay uh, uh, makapasok sila sa um, uh, music industry. Ayan. So, nagsimula lang sila sa mga school battle of the bands at uh, yan yung mga pinagwagain, pinagwagian nila. At ito nga, no, uh, nag-uwi na sila ng karangalan para sa lalawigan natin bilang mga Novo Ecijanos. Kaya muli, congratulations po sa mga band members na sila Lara, Bronson, Antonio, Raven, Joshua at Cedric. Um, dapat sana ngayon natin sila may interview pero mukhang hindi available lahat yung uh, members. Yung kanilang, I think keyboardist lang ba yung available? Uh, I'm not sure. Uh, pero sa Thursday, no? Uh, abangan po ninyo sila. Sige.
Radyo Natin.